Good morning, guys. Good morning, Botchokoy. Ang aming mabait na aso. So, good morning tour muna tayo sa ating tindahan. Itong door namin medyo sira ngayon. So, yan po ang ating harapan. Ayan po, medyo marami pa tayong mga stocks. Ganyan, kasi nakapag-refill na tayo. So, itong row na dito ay mga noodles, pancit canton, canned goods, at saka mga cup noodles. Ito dito yung space na uh, pwede kumain yung mga tumer natin pag magpapaluto sila. And syempre, meron tayong extra unit dito sa laptop na kung may magpa-print for editing, dito sila, sila pwede mag-workout. Then, ito yung mga plastics at saka mga sabon, Downy. And then, mga overstocking natin sa ano, sa mga wine and liquors natin. And dito naman, ilipat na natin itong mga um, wipes, napkins, and then mga tissues, and then mga uh, toothpaste, toothbrush, ganyan. Then dito naman itong mga sabon natin na pa-bar, na pampaligo, mga powders, chlorine, and dito naman itong mga adult diaper natin, mga diapers, and mga cotton buds, and overstocking natin. Dito naman yung mga frozen goods natin at mga lamas-lamas dyan. Ayan. Dito naman yung mga condiments natin. Medyo may space na tayo kasi wala na po yung itlog natin. Hindi, nakapag-repack na din tayo ng mga oil. Ayan. Tapos, dito yung dry goods natin. Ayan, mga butingting, butingting. Ito po yung sa back part ng ating tindahan. And then, ayan, balik tayo sa grocery area natin. Nakapag-repack na din tayo ng mga bigas-bigas, overstocking sa mga chichirya. Siyempre, ipapakita ko ngayon ang ating <clears throat> excuse me po, chichirya area. Ayan, punong-puno. Ayan, tapos dito tayo sa ating school supplies area.
Ito yung mga hair colors, lotions, alcohol, at saka yung mga hair clips, mga small wallets, and syempre ito yung section ng mga laruan. Ito naman yung mga assorted natin dito, mga ano-ano na. <laughs> Ayan. And then dito naman ito yung mga school supplies natin. Binabalot natin yan ng cellophane kasi maalikabok. At the same time, pag malakas ang ulan, parang magmo-moist dyan. So baka mabasa yung mga papers natin. Ayan. Ito naman yung cashier's booth natin. Ayan po. So, yun lang po ang aking tour for today. It's Monday. Good morning and have a blessed day.